amo tumawag ng pulis kasi nawawala itong cellphone, Nokia cellphone ni kasambahay. Yung sinabi ko na kanina. So si pulis, kapitbahay niya na pulis, off duty, dumating. And then ang ginawa niya, tinawag niya si kasambahay, si kasambahay na labandera. Pinaghubad-hubad niya sa loob ng banyo si kasambahay. Hinipu-hipuan pa. Pagkatapos, uh, paghubad-hubarin, ipu-ipuan, kinulong pa si kasambahay. Balik tayo po dun sa qualified theft. Pag si kasambahay nagnakaw ng cellphone, halimbawa ni amo, qualified theft. Pero qualified theft and then police kulong. Samantalang pag si amo nagnakaw sa sweldo ni kasambahay, meaning hindi niya binigay yung sweldo ni kasambahay, which is pag nanakaw na para sa akin, hindi qualified theft yun at hanggang dole lang. Nakita niyo po yung disparity? Pag si kasambahay nagnakaw ng cellphone, hmm, kulong ka, qualified theft yan, taas ng kaso mo. Pero pag si amo nagnakaw ng cellphone ni kasambahay, ay nagnakaw ng, ng sweldo sa kasambahay, hanggang dole lang siya. At hindi siya makukulong. Ibalik mo lang yung pera ni kasambahay na ninakaw mo, okay na kayo, paluin na yung kamay mo. Doon nakikita ko yung hindi patas sa batas. Yun lang. Uh, you may continue.
Thank you. Before that, I'd like to acknowledge the presence of uh, uh, Senator Bato de la Rosa.
Bago makalimutan.
Good morning, sir.
Uh, before you proceed, Colonel uh, Smith, how do you pronounce it?
Schmidt, sir. Yes, sir. Schmidt, sir.
Shit, ano?
Schmidt. Schmidt mo.
Smith. Smith.
Yes, sir. Barros na lang, sir. <laughs>
Hindi, ano lang, Maricel na lang, ano?
Maricel, Maricel, sir.
Maricel.
Yes, sir.
Dun sa, remember, yun yung, yung kasambahay, it comprises not only of yung mga yayas natin, uh, kasama dyan yung mga uh, cook,
Sir. Cook, labandera, sir.
labandera, uh, hardinero, okay, mga housekeeper, okay?
Housekeeper. Yes, sir.
Except yung mga drivers. Am I correct? Eh, hindi, ako yung nag-ano ng batas nito, kaya alam ko.
Yes, sir. Yes, sir.
Uh, ilan dun sa mga nabiktima, yung mga nag-violate, uh, involves yung mga yayas, mga cooks? Do you have any figures?
Sir, as of now, we don't have the data, sir.
Hmm. Wala kayong ano?
Uh, w- we will be submitting the data, sir. Pag i-generate na lang namin, sir, sa S I R A.
Kasi hindi ako naniniwala na ito lang yung mga, ito lang bilang ng mga violators ng uh, Batas Kasambahay. Palagay ko mas marami ito kung i-collate ninyo yung mga kaso sa N B I, kaso sa ng barangay.
Yes, sir.
Sino ba dapat mamahala? Dapat meron kayong database, dapat nag, meron kayong coordination sa D I L, sa mga barang-, barangay, sa N B I o whichever agencies.
Yes, sir.
Colonel Smith.
Yes, sir.
Okay. Meron kayong record tungkol sa mga kasambahay na inaabuso. Wala ba kayong record tungkol sa mga pulis na nag-abuso ng mga kasambahay? Meaning, ah, ang dami nito. Ako, mer meron kong record sa sarili sa programa ko na si pulis, sa halip na tulungan si kasambahay makamit ng hustisya, si kasambahay ang pinakulong pa. Dahil sa pakikipagsabuatan sa amo, dapat meron din kayong data ng ganun.
Sir, we have, sir.
We do? You do?
Yes, sir.
Meron?
Then, very good.
Sige nga, ilan?
I-present mo sa amin yan.
Yung last part is,
Gusto ko makita ilan ng pulis ng abuso ng kasambahay. Yung inapi ang kasambahay.
kita ako dito, sir.
Para, para malaman natin kung saan ba yung weakness ng ating kapulisan sa pakikipag-deal sa mga kasambahay sa mga bahay-bahay.
As of now, sir, we have uh, uh, total num uh, administrative complaints uh, against, uh, of course, P N P personnel from may uniform and non-uniform personnel. Uh, meron po kaming total na sixty-six complaints, sir.
Against sa mga pulis na nag-violate sa karapatan ng kasambahay.
Against sa mga police, sir.
Mukhang mababa ata yan.
Yes, sir. Ang may with corresponding rank, sir, kung ano mga rango, mga ranks ng mga abuser or yung mga reported na ano, sir. So sa sixty-six, meron po tayong ano,
Sa sixty-six na yan, ilan po ina-prosecute, ilan po nakulong na pulis, ilan po na-demote?
uh, ano to, sir, administrative. Nasa ano pa lang, sir, nasa under evaluation.
Undervaluation, heck no. Hindi dapat. Ilang taon na yung kaso ngayon hanggang undervaluation.
Tapos meron, sir.
No, ang gusto ko marinig, out of that sixty-six na kinasuhan dahil nilabag ang karapatang pantao ng kasambahay, dapat meron man lang pinakamababang na-demote. Mas masarap pakinggan kung nakulong. Kung wala, sabi mo under observation, then it's not working yung estilo niyo yan na to go after policeman na nang-abuso or nagbabiolate ng karapatan ng mga kasambahay.
Yes, Mister Chair, Your Honor.
Then I need to get the list of those sixty-six.
Wala.
Nasaan yung kaso yun? Kailan pinal yung kaso yun? At nasaan na? I need a list of those.
Yes, sir, we will sub will submitting to your officer here.
Thank you, Colonel.
Ah,
Ano yung mga nature ng pang-abuso nito? Physical injury? Verbal abuse?
hindi kasi, sir, eh.
I'll cite you an example, Mister Chair. I will never forget this for the rest of my life. Itong kasong ito, many, many years ago, sa D Z X L. Um, si Amo tumawag ng pulis kasi nawawala itong cellphone, Nokia cellphone ni kasambahay. Yung sinabi ko na kanina. So si pulis, kapitbahay niya na pulis, off duty, dumating. And then, ang ginawa niya, tinawag niya si kasambahay, si kasambahay na labandera. Pinaghubad-hubad niya sa loob ng banyo si kasambahay. Hinipu-hipuan pa. Pagkatapos, uh, paghubad-hubarin, ipu-ipuan, kinulong pa si kasambahay. Plinantahan.
Wala pong ebidensya. Linantahan ng kung ano-anong klaseng mga aligasyon na pinalabas nila na si kasambahay ang nagnakaw talaga ng cellphone at nakita ng anak na maliit, tapos itinapon somewhere at may kumuha ng uh, cellphone na itinapon sa over the bakod, nakulong si kasambahay. Kinulong ni pulis. Yun yung isang kabalastugan na ginawa ng isang pulis laban sa isang kasambahay. Kaya ang sinasabi ko kanina, from now on, wala nang pulis pupunta sa bahay ni amo dahil sa reklamo ni amo tungkol sa kanyang kasambahay, kung ano man yung reklamo na yun, nang walang kasamang taga-barangay. Hindi na pwede yun. Kasi si pulis, eh, madali niyang mamaniobra at matwist yung reklamo, diba? Laban sa kasambahay in favor of the complaining amo.
Yes, yes, sir.
So again, balik tayo dun, Madam Ha, yung, yung tanong ni, ni, ni uh, Mister Chair, anong mga kaso ito? At very interested talaga ako, ano na nangyari sa kaso? Meron na bang na-demote? Meron na bang nakulong?
Sa dulo na
How long uh, yung, yung mga kasong yun, gaano na katagal na hawak po ninyo na inireklamo? Ilang taon na, ilang buwan, ilang, ilang dekada, ma'am?
ito, sir, yung twenty sixteen hanggang current, ay, eh, present, sir.
twenty sixteen, seventeen, eighteen, nineteen, twenty, twenty-one, two, three. Seven years na, summary proceedings pa rin.
Seven.
Kasi kasambahay. Pero kung, kung yan ay mayaman na tao, ang nag-file against sa police, eh baka si police eh nasa Muntinlupa na. Pero dahil kasambahay na kaso, summary proceedings pa rin, kahit seven years na.
Ko na lang, sir, yung report namin sa updated na ano, kung ano yung ah, yung mga na naging ano, naging penalty ng mga ano ah, complaint na person.
Ang gusto ko po kasi marinig, Mister Chair, meron na dapat nasampulan na pulis para makita na patas ang pulis na nasampulan na kabaro ninyo dahil ng abuso o gumawa ng uh, injustice laban sa isang kasambahay. Dapat merong na-demote man lang. But I doubt kung meron.
We will submit report.
Kasi kita mo, seven years na hanggang ngayon, summary proceedings pa rin. That has to be investigated. Di ba, lalo na kayo po ay taga anti-violence against women and children, kasama po yung mga kasambahay. Dapat kayo mag-pursue doon, kayo mag-push. Sabihin nyo, oh, mga kabaro, ano ba nangyari? Seven years na, wala pa rin ba tayong masampulan dyan para mag- mag- maging gwapo tayo sa media?
Yeah, Senator Bato.
Di ba yung data ng barangay captured niya ng C I R A S natin?
Hindi po, sir.
Hindi, hindi siya captured.
Yung C I R A S natin, sir, yun yung e-blotter. Kung ano lang po yung na-blotter sa stations nationwide, yun lang po yung ang data na naka-record sa ating C I R A S.
So, so far, wala kayong kinukulik na data from the barangay?
Ah, as of now, sir, wala po.
Kanilang wala talaga.
Wala, sir. Even, sir, yung kaso nung kay Manang L V, Wala po tayo sa se- wala po yun sa C I R A S natin, sir, kasi N B I po yung nag-report, sir, hindi sa police station natin.
Marami akong mga naengkwentrong kaso na napipilitan yung kasambahay makipag-settle uh, pagdating po sa police station at yung police pa mismo ang gagawa ng agreement. Yung police pa mismo ang gagawa at susulat doon kung anong napag-usapan at si kasambahay pagpapapirmahin na lang. Dahil si kasambahay, kapos sa pinag-aralan, pipirma kahit na hindi niya alam kung ano nakalagay doon, hindi niya naintindihan. Kaya nga paulit-ulit ko sinasabi sa mga pulis, hindi dapat kayo maging tagapag-areglo ng mga away o gulo, dapat sa baranggayan. In so many cases na yung mga pulis po ninyo na mamagitan sa aregluhan. Dapat, hindi, police station yung mismo. Maraming insidente ang mga pulis sa mga police station ninyo, yung mga pulis nyo, mga investigador ninyo, ang namamagitan sa aregluhan between the amo and the kasambahay. Hindi lang po sa amo kasambahay, maging sa mga motorista, uh, alam mo, driver o rider against dito sa kabanggaan niya mayaman na uh, may-ari ng sasakyan, et cetera. So yan I suggest ko sa inyo, from now on, hindi dapat mamagitan sa aregluhan ang kapulisan ninyo sa lahat ng klaseng kaso.
Pero, pero siguro, Mister Chair, Senator Tulfo, mas importante dyan yung siguruhin ng uh, pulis na yung pamamagitan nila ay wala silang pinapaboran. Dapat gano'n. Kasi kung minsan kasi nagmamadali yung both parties. Naging station commander din ako eh. Magmamadali yung both parties, sir. Ayos na kami, sir. Wala na problema. Sigurado kayo. Okay na kayo. O sir, baka pwedeng ariglo na lang kami, sir. Eh, ganito na lang usapan. So, para to dispose uh, with the case uh, right away, ganun na ginagawa ng investigador.
Agree.
Nag-amicably settle sila, blotter doon. Hindi naman pipirma yun yung uh, aggrieved party doon sa police blotter kung talagang hindi siya satisfied.
So, so in, in that case, I agree with you totally.
Inform.
Pero in that case, dapat merong present, presence ng Public Attorney's Office. Kasi kung puro pulis lang, napiprecious kasambahay, napipirma na lang, o kung sino man yung pini, uh, pinapakiusapan na makipag-areglo na lang. Kasi wala siyang representation eh. Kadalasan humingi ng areglo yung offender na mas nakakataas. Diba?
Pero nga,
So ngayon, itong isa na nagreklamo, mapipilitan na magpirma na, na wala naman siyang representation, hindi niya alam kung ano pa yung mga karapatan niya.
yeah, I agree. Uh, ibang usapan yun kapag napilitan. Iba, iba talaga usapan yun pag napilitan. Sana yung pulis rin, konsensya rin yung pulis na gumagawa ng ganun, na ag- agrabyado pa yung isa, napipilitan lang dahil nga sa ginagawa ng pulis na tumutulong doon sa isang side. Kaya nga sabi ko, mas maganda sana kung talagang nasa gitna ang pulis, no? Wag, wag talaga siya mag-side.